Ang lesson natin today ay paggawa ng table gamit ang word processor. Ano ang word processor? Ang word processor o word processing application ay isang software na tumutulong sa paglikha ng mga tekstual na dokumento, pag-e-edit at pag-save ng mga electronic file sa computer system. Dito ay maaaring mailagay ang mga dokumento, kwento at mga larawan. Ito kung paano mahanap ang table. Una ay pindutin ang insert. Pangalawa ay pindutin ang table. Tatlo, piliin kung ano ang measurement ng table. Ang table ay isang collection na magkakaugnay na teksto na nakaayos. Tara, sagutan natin! Tapos na ba kayong lahat? Tara, sagutan natin! Number one, tama. Number two, tama. Number three, mali. Number four, tama. Number five, tama.